Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Fast food supervisor na nagpakain sa isang matandang lalaking may Alzheimer's, pinusuan ng netizens. Customer na pinatayo umano ang waiter matapos siyang tawaging sir, nagsorry. Buhaya na napadpad sa isla ng Boracay, nasa pangangalaga na ng D N R Aklan. Komunidad ng Aeta, pribado at publikong sektor, tagumpay sa reforestation project sa lupang ninuno ng mga katutubo sa Zambales. At Michelle Madrigal, ikinasal na sa kanyang non-showbiz partner sa Texas. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kindness goes a long way. Itong ipinamalas ng supervisor ng isang sikat na fast food chain sa Marikina City. Eksenang kinantigan sa social media. Kwento ng isang netizen, nakita niya kung paano ang isang matandang lalaki na gutom at uhaw ay walang alinlangan itong binigyan ng libreng pagkain. Kahit pa ang hinihingi lamang nito ay dalawang baso ng tubig. Ang nakaantig na tagpong pinusuan online, balikan sa trending report ni Arnold Herrera.
Naniniwala ka ba sa kasabihang kindness goes a long way? Na kapag may ginawa kang kabutihan, ay magkakaroon ito ng positibong domino effect? Ganyan kasi ang nangyari sa kabutihang ipinakita ng isang fast food supervisor na kinilala bilang si Kel Padriga sa isang matandang lalaki sa lungsod ng Marikina. Kwento ng netizen na si Drew, lumapit ang matanda sa supervisor para humingi ng tubig dahil sa matinding uhaw. Pero sa halip na bigyan lang ito ng tubig, ay inabutan din niya ito ng isang kumpletong chicken meal. Dagdag pa ng uploader, talagang gutom na gutom raw ang matanda dahil agad nitong inubos ang pagkaing ibinigay sa kanya.
Kinilala ang matanda bilang si Pamphilo Ampere, isang setenta anyos na dating jeepney driver na may sakit na Alzheimer's. Dahil sa kabutihang ipinakita ng supervisor, nag-viral ang post ng uploader na siya ring naging dahilan para makabalik si Amper sa kanyang pamilya, isang linggo matapos itong mawala. Binahari ng comment section ng mga papuri at pagbati mula sa iba't ibang netizen. Anila, maganda raw ang pagpapalaki kay Padriga at sana'y gayahin daw siya ng iba. Samantala, nagpaalala naman si Drew sa mga netizens na walang bayad ang pagiging mabuting tao. Anya, kindness really is a virtue. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending topic, tinawag na sir. Galit ang naramdaman ng ilang netizen sa isang litratong kumalat sa social media kung saan makikita ang isang waiter na nakatayo sa harap ng kanyang customer. Bagamat sa una ay mukhang normal na larawan lamang, pero ayon sa post, ilang oras na pinatayong lalaki matapos daw nitong tawaging sir ang naturang customer. Ang istorya sa likod ng kumalat na larawan at ang inilabas na pahayag na ngayoy trending na customer, tinutukan ni Millie Borja.
Nagpaliwanag ang Cebu-based personality na si Jude Bacalso patungkol sa larawang kumakalat sa social media kung saan makikitang tila pinagagalitan nito at pinatayo umano ng dalawang oras ang isang waiter sa isang restaurant. Giit ni Bacalso, ang kanyang layunin ay magbigay edukasyon sa mga tao na nagkakamali ng pagkilala sa kanyang kasarian at itinanggi nitong pinatayo ang waiter sa kanyang harap bilang kaparusahan dahil sa tinawag siya nitong sir. Ipinaliwanag naman ng L G B T Q plus member na bago kausapin, tinanong niya muna ito kung nais ba nitong umupo, ngunit tumanggi ang waiter. Sinabi rin niyang honest mistake ito sa panig ng waiter at alam niyang walang mali siya ang pagkakamali, kaya naman hindi ito nagdalawang isip na i-educate ang lalaki. Ibinahagi umano nito ang isang gender sensitivity information noong makuhanan sila ng litrato sa loob ng restaurant at sinabing kalmado lamang ang kanilang pag-uusap. Magugunitang umani ng batikos si Bacalso dahil sa kumakalat na litrato, pero agad niya itong inhingi ng tawad at binigyang linaw na nakausap na ang panig ng restaurant. Nagkaayos na raw sila at bagamat wala roon ang waiter nang magpunta siya sa restaurant, siniguro ng Cebu-based personality na hihingi ito ng tawad. Nagsorry rin si Bacalso sa mga staff, maging sa mga customer na kanyang naperwisyo ng mga oras na iyon. Ganito rin ang ginawa ng naturang restaurant matapos maglabas ng pahayag kung saan humihingi ito ng paumanhin sa naapektuhang customer at sinabing susuportahan din ang kanilang empleyado. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, Ancestral Land Restored. Hinangaan ng mga netizen online ang before and after photos ng bundok sa Zambales. Kitang-kita kasi rito ang bunga ng reforestation project na isinagawa noong twenty seventeen na ikinumpara ngayong taon. Ang dating kalbong bundok, berdeng-berde na ngayon. At ang bida sa proyektong ito, walang iba kundi ang komunidad ng mga Aeta na naninirahan dito. Ang kwento sa likod ng matagumpay na pagbibigay buhay rito, tunghayan sa report ni Rose Babiera.
Kung titignan ang mga larawang ito, hindi agad mapapansin na parehong lugar lamang ang nakalitrato rito. Ito ay ang bundok ng Zambales sa Mindanao. Ang una ay kuha noong Abril ng taong two thousand seventeen. Lupa na lamang ang matatanaw dito dahil kalbo na ang bundok at halos tuyo na ang ilang natitirang puno, marahil dahil sa pagkabilad sa arawan. Ang sumunod ay kuha kamakailan lang, Hulyo ng taong ito, kung saan binalot na ang bundok ng mga berdeng puno. Sa loob ng pitong taon, nakapagtanim at nakapagpalago dito ng sixty-two thousand na puno. Ito ay sa pangunguna ng mga katutubong Aeta mula sa tribo ng Yangil at Banawen, sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Zambales at ilang pribadong sektor gaya ng The Circle Hostel Team, Mad Travel Team, Tuminugan Farm, Hineleban Foundation Integrated Bar of the Philippines for the Future, Bioten Philippines at sikat na aktres na si Nadine Lustre. Ang pagbawi at muling pagbibigay buhay sa lupaing ito ay bahagi ng mas malaking reforestation project sa apat na libong ektaryang ancestral domain ng mga katutubong Aeta upang sagipin ang kalikasan at turuan ang mga indigenous people na pangasiwaan at pagkakitaan ito. In-apply rito ang konsepto ng agroforestry o ang inkorporasyon ng agrikultura at agham pangkagubatan o agriculture and forestry, kung saan ang isang lupain ay tinataniman ng puno at mga pananim para buhayin ang kalikasan at pasiglahin ang ekonomiya sa wasto at sustainable na paraan. Ilan lamang sa mga itinanim sa bundok ay nara, kalamansi, kasoy, langka, sampalok, madre kakao at iba pa. Marami ang humanga sa inisyatibong ito at iisa ang sentimiento ng marami na posible pala ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending balita, nahuli sa Bora. Nasa pangangalaga na ng Department of Environmental and Natural Resources sa Malay, Aklan ang nahuling saltwater crocodile sa isla ng Boracay. Ayon sa mga otoridad, posibleng naligaw lang sa karagatang sakop ng sikat na isla ang naturang buhaya. Ang tulong-tulong na paghuli rito, tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Nagulantang ang mga residente sa isla ng Boracay matapos mapansin na tila may kakaibang lumalangoy sa kanilang karagatan. Ayun pala, isang buwaya na ang kanilang namataan, dahilan para magkagulo ang mga ito. Habang ang iba naman ay nagtulong-tulong na para mahuli na ang naturang buwaya. Tila bayanihan ang naging paghuli sa buwaya dahil kahit sa lakas ng ahon, sama-sama nila itong pinaluputan at sabay-sabay binuhat papuntang Pampang. Ayon sa mga otoridad, unang beses daw itong nangyari sa kanilang lugar dahil wala naman talaga dapat na buwaya sa parteng yun ng isla at isa itong ligtas na paliguan para sa mga turista. Napag-alaman naman ng Philippine Coast Guard na isa itong uri ng saltwater crocodile at posibleng napadpad lang sa dagat na sakop ng Boracay dahil sa matinding lakas ng alon. Kasalukuyan namang nasa pangangalaga ng Department of Environmental and Natural Resources, Malay, Aklan ang naturang buwaya. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, matapos ma-divorce noong twenty twenty-two, married na ulit ang status ng aktres na si Michelle Madrigal. Sa Austin, Texas, ikinasal sa isang courthouse ang U S-based realtor sa kanyang non-showbiz partner. Ang ilang kaganapan sa kanilang pag-iisang dibdib silipin sa showbiz report na ito. Ikinasal ng actress turned U S-based realtor na si Michelle Madrigal sa kanyang non-showbiz partner na si Kevin Neal. Sa isang Instagram post, masaya nitong ibinahagi na July twenty-two na selyuhan ang kanilang pag-iibigan sa isang courthouse sa Texas. Kwento ng newlywed, nasa plano rin nilang i-celebrate ang pag-iisang dibdib kasama ang iba pang mahal sa buhay. Itinuturing naman itong blessing ang kanila aniyang Christ-centered relationship ni Kevin. Nagpasalamat din ito sa kanya na ngayong mister na lagi raw inuuna ang kanyang pangangailangan at tinatrato ang kanyang daughter na si Anika like his own. Buwan ng Hunyo, inanunsyo ni Michelle ang kanilang engagement. Bumuhos naman ang mga komento ng pagbati mula sa mga kasamahan nito sa industriya, gaya ni Heart Evangelista, Donita Rose, Doug Kramer at Janine Tugonon. Kung matatandaan, unang ikinasal ang thirty-five-year-old actress kay Choi Woolfolk, ang ama ng unika iha nitong si Anika. Ngunit taong twenty twenty-two, tuluyan ang napawalang bisa ang kanilang kasal. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News.
At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.